Ay, ne. Ay. Why ne? Baba me.
Ah, ano ulit po yan?
Tayo kita mamaya na eh.
Ah, number po.
Wa, pag naligaw ka, tawagan pag nandun ka na sa Tinabang. Nana?
Thank you.
Yan, pinatawag ko sa'yo. Ano kukunin niyo, ma'am?
Pa-inject ko pong polio vaccine.
Yellow fever.
Polio vaccine.
Pakikuha po yung number. Tapos pasok po yung dito yung parking.
Five, sige.
Ikaw lang makukuha mo, ikaw lang, ma'am.
Ako lang po. Ah, sige. Saka no, pasok mo yun. Ito, BOQ. May number ko. Ayan. So, magpapa-inject ako ng yellow fever vaccine. Ang luwang nung ano nila. Oh. Dito yan sa Magalang, Pampanga. So, ayan. Oh. Facility nila, BOQ. Ang luwang. So, magpa-park kami ngayon. Ayan. Ayun, siguro tapos na. Yari na siguro dito. So, dito na lang ako. Papasok na ako sa loob. Mamaya na lang. Number 12. Ayan. <laughs> Galing pa siyang Quezon.
Excuse po.
Nagpapa-yellow vaccine siya.
Nagbayad to pero nilutaw sa system.
So, ang layo ng pinanggalingan. Kasi laging walang ano available.
Mahina.
Walang available slot sa gawin nila. So, dito lang siya napunta pa sa Pampanga.
Dalawa, no? COVID, polio, hindi lumitaw sa system.
So, siya, yellow vaccine. Wala kang polio vaccine? Wala po. Ay, ano lang, yellow vaccine ka lang.
COVID, polio.
Yellow fever. So, ako ay polio. Siya yung...
So, lahat po, tatanungin, lalo na po yung yellow fever vaccine. Kung meron po kayong bakuna for the past 30 days, yung mga for yellow fever vaccine po. Wala po, wala.
Wala po. Ayan. So, tinatanong muna doon.
Wala. Anong vaccine mo, sir? Polio?
Ano pong name niyo sa YouTube?
Walang yellow fever. Anong pangalan?
Pretty Gem Guts lang. Pretty Gem Guts.
Garcia John Joseph.
Guts? <laughs> Ayan. Para makikita.
Makinig muna po, no? Briefing lang to bago yung vaccine.
Briefing muna.
So, yung yellow fever vaccine po dito, walang bakuna for the past 30 days. Wala, wala lahat po. May allergy po ba sa gamot or pagkain po? Wala, wala. Kayo po? Sir, kayo po may allergy sa gamot, pagkain? Wala. So, advice lang po, bawal munang uminom ng alak, no? 4 na araw po, bawal muna ang alak po, no? 4 days, sir. Yung mga lalaki. No, bawal po ang alak 4 days. Then, iwasan muna yung pagkain malalansa.
Oh, bawal pa. Sa yellow fever na to.
Sir, pending muna yun sa'yo, no? Kasi may system maintenance daw for 1 hour. So, i-ano muna natin sa iyo, pending muna.
Uy.
Hindi ka muna babakunahan. Hintayin muna natin mag-okay yung payment mo. Kasi i-verify muna kung talaga nagbayad po ba.
Sinearch ko pa yun sa akin kung paano magbayad.
Tapos, wala kasing lilitaw sa system natin.
<laughs> Sa Gcash. Gcash ako.
Ay, wala po tayong cashier dito. Online yung payment natin. Usually,
Ayan sa GCash.
So, ayun po, tuloy natin yung briefing natin.
Government ano GCash ka rin.
So, bawal munang uminom ng alak. Then, iwasan muna yung pagkain malalansa, itlog, manok, seafoods. 4 days po lahat bawal, no? So, alak, itlog, manok, seafoods po, no? So, after ma-vaccine, pupunta po kayo dito sa office. Diyan po ibibigay yung ICD card ninyo or yung yellow card na booklet po, no? After nakuha yung booklet, pahinga muna ng 30 minutes po dito sa side bago yung exit door, no? 30 minutes, mag-observe po tayo kung meron kayong allergic reaction. Kung wala naman po, pwede na umuwi. Kung meron man lilitaw na rashes, nahirapan huminga, nagpalpitate, nahilo, balikan niyo po kami para ma-check up po kayo, no? So, ang yellow fever vaccine po, isang dose lang siya, lifetime na po, no?
May lifetime.
Then, mag-activate sa katawan niyo after 10 days po. Tapos, yung na-inject niyo po na braso, medyo bibigat yung pakiramdam, parang COVID vaccine po. Sa polio vaccine, hindi naman siya masakit, no? So, ang ibibigay niyo po sa amin mamaya dito sa loob, passport lang po, kung walang passport, picture ng passport or photocopy po, no? Kung meron na po kayong ICD card, yung yellow card, yun na lang po yung ibigay niyo sa amin para doon na lang i-print yung vaccine po ninyo. Kailangan po passport, sir, kasi yung passport number po kailangan natin ilagay dun sa ICD card. Picture or photocopy po. Yun nga po. Kung wala yung original na passport, picture or photocopy po.
Yung passport.
No? Thank you po. Sige ma'am, passport.
So, mag-i-inject na. So, mauna na sila. <laughs> Ay, alisin na nga natin. <laughs> Ayan, tapos na kaming magpa-vaccine siya ay yellow vaccine. Ano yung ano mo? Ano ang name mo?
Arisa po.
Ha?
Arisa.
Arisa, saan ang punta mo?
Po?
Saan nga ba ang punta mo?
Ang cruise ship po mag
Ayan. Anong work mo doon?
Ano po, wala pa po, nag-a-apply pa lang.
Ah, nag-a-apply ka pa lang.
Fresh grad lang po ako.
Oh, pero may pupuntahan ka doon.
Wala po.
Ayun, so salamat. Ay, saan ka nag-apply?
Ay, ano po, may nag-ano lang po sa akin, natulong lang po.
Ah, okay. So, ayan, nag-apply siya. Kahit fresh graduate, ang lakas ng loob. <laughs> Matapang.
Lakasan lang.
Ayan, doon kami galing kanina, nagpa-inject na. So, magkasunod kami ng number. Bali sa kanya, yellow vaccine, sa amin ay polio vaccine lang. So, meron silang available. Kaso hindi na, ano, yung system daw nila down. Na-upload ko nga yung ano, yung card ko, vaccination card. Hindi siya nag-ano eh, baka sa system nga din nila.
Ayaw.
So, mas matagal pa yung binyahe namin <laughs> kaysa pa sa pagpapabaksin namin.
Sayang. Kaysa sa
So, ayan, at least maaga kaming ano. So, after nga pala ng vaccine, 30 minutes, observe kami. Oo, kung may mangyayari, pero wala naman. <laughs> Okay naman kami.
Malakas pa naman. <laughs>
<laughs> Malakas pa naman yung ano namin. So, ang luwag ng ano nila, no? Saka mababait yung mga ano nila dito.
Oo, approachable.
Oo, approachable sila. Dito yung BOQ Pampanga. So, kung yung mga hindi pa makakuha ng slot, kung sakali, pumunta, dito kayo pumunta sa BOQ Pampanga. Pero medyo ano siya, yung kung hindi ka magsa-search na ano, hindi mo siya makikita. <laughs> Kasi medyo ano, oo, tagong-tago siya.
Tagong lugar.
Mamaya ipapakita ko din sa inyo yung ano nila, yung facility na sa labas. Maluwang yung sa labas nila. So, ayan, no. May nagga-guide naman sa inyo pagpunta niyo dito. Yung unang ano nyo, mayroon kayong number. Tapos ano yung ano nila, sasabihin muna nila yung dapat na gagawin. So, ayun lang. <laughs> Good luck sa'yo yung pagpunta mo sa ano. <laughs> Mag-ano ka na rin, vlog ka na rin.
Sa cruise ship. <laughs> Mahiyain po ako.
<laughs> So, ayun lang guys. Tapos na kami. After 30 minutes, so aalis na kami. Bali, sabay din kaming dalawa. Bye! So, tapos na akong magpa-vaccine. Ayan, uuwi na kami. Ito yung facility nila. Ayan o, guys. So, kung pupunta kayo dito, kung sa ibang lugar kayo, sa may Dau kayo bababa. Kung magbabas kayo. Ayan yung facility. Mabilis naman, kaso naghintay ako ng 30 minutes. Ayan, ang luwang ng ano nila. So, kung may sasakyan kayo, mas okay. Mas madali. So, may sasakyan kami, kaya mabilis lang akong nakatapos. Mula Dau, sasakay kayo ng Angeles Concepcion. Papuntang way ng Mabalacat to, pero ito ay part na ng Magalang. So, ayan siya guys. Ayan. Ayan, dito yung facility. Ayan. Doon kami lalabas ngayon. So, ang luwang nila, oh, may bayabas pa doon. So, sasakay. So, ayan siya. Ayun. Yung nakasabay ko galing pang Quezon. <laughs> Pariblan Mepa. Galing pa siyang Quezon Province, yung nakasabay ko. Wala daw available slot ng yellow fever. Tapos mahirap palang magpa-book. Minsan walang gamot. So buti na lang nakachempo ako dito sa Pampanga rin. Pauwi na kami, mabilis naman. Kaso yung paghihintay namin ng 30 minutes ang nagtagal. So, ayan. Ito yung makikita niyong harapan ng BOQ. Ayan, yung yellow bahay na yan. <laughs> Tapos, kailangan kukuha kayo ng number dyan sa guard pagkapapasok kayo sa loob. So, mabilis naman, kukunin nila yung number and then direct na siyang ano, kinya.
Direkta na siyang mag-i-inject agad sila. So, ayan ang facility. Ayan siya. So, ayan yung gate. Maluwang ng gate niya. So, ayan. Diretso lang kami. Tapos, kakaliwa na. So, ayan ang labasan niya. Madali lang siya guys kung ano, magta-tricycle kayo. Kung magko-commute kayo, yun nga, panggagaling nyo ng Dau, na pag sumakay kayo ng bus, magji-jeep kayo, Angeles to Concepcion daw. Kasi hindi ko naman naranasang mag-commute pa. Yung mga naririnig ko lang. Tapos yun. Tapos, pag nag-jeep kayo, bababa kayo ng Sea Oil, alam na nila yung driver, alam na nila. And then, saka kayo magta-tricycle, sasakay ng tricycle, papunta dito. So, yun guys. Ay, mabilis naman. Pag may sasakyan, mabilis siya. Diretso yan, di ba? Yan. Part to ng Magalang, Pampanga. Resettlement. Resettlement to. Ha? Tignan niyo, puro bahay na ano. Pero nakabukod yung BOQ, Bureau of ano, Quarantine na yan. Yan. Diyan lang siya. Mapali na. Pwede na, Sara. Mabilis naman. Kaso nga yung ano, lawendo. Sayang yung yellow fever kaso kailangan pa man ng GCash. GCash, kailangan may GCash ka tapos i-online mo pa ulit. I-re-request mo. Kaso down yung site nila. Kaya yun, hindi na ako nag-ano. Yapin yan, di ba? So yan, oh. Dito. Pag pauwi, ayan, kakaliwa. Pero pagka papunta doon, kakanan kayo. Yung kanto na yon. I-google nyo lang guys, maano nyo na. Pag ginugol nyo, ididirekta, idadaan kayo sa place na to. Resettlement. San Isidro. San Isidro Resettlement to. Area na to. Ayan siya. Puro kabahayan. Pero maganda na, no? Puro bahay. Ayan. Palabas na kami. So, ang punta namin yan sa Angeles. Pa-Angeles na kami. So, yun lang guys. I-Google Map nyo na lang pagka hindi nyo alam, para matuntun nyo tong BOQ Pampanga. Kasi mga iba-ibang lugar din palang pumupunta dito, hindi lang tiga Pampanga.
Nueva Ecija rin ang mga motor na.
Nueva Ecija? Mas malayo ang katabi ko. <laughs> Mas malayo yung ano, yung nakasabay ko talaga. Quezon, imagine. <laughs>
Mga motor lang yung ano, Nueva Ecija
Nueva Ecija pa. Yun nga, ang hirap daw ng slot talaga.
Mahirap kumuha ng slot dito kahit minsan walang available na gamot. So yun, nanghihinayang din ako dun sa yellow fever. Pero wala, down yung system. So yun, hindi na ako nagpa-inject. Pero kasi sa akin, okay na daw yung polio vaccine kapag sa Saudi ang punta. So ito yung gate nung ano, resettlement, San Isidro Resettlement. Yan ang makikita ninyo pagka papasok kayo dito. Sabagay kung kayo ay magko-commute, maihahatid kayo mismo ng tricycle dito pagka namasahe kayo. So ayan, yan ang itsura ng sa labas. Ito. May signboard doon, kaso medyo natakpan siya ng puno. Ayan o. I love San Isidro. So ayan. Yun, dire-diretso. Pero ayan o, San Isidro Resettlement. So yun lang guys. Ayan guys o. Ayan. So yun. Pag ganyan na, magalang na kasi to eh. Magalang area. So, ayun. Google Map na lang guys. Okay, bye. Ito yung Sea Oil gasolinahan na makikita nyo. Dito kayo bababa. Tapos yung kanto na yon, yun, doon kayo sasakay ng tricycle. So along, ano to, Magalang. Ayan. So yun ang hahanapin nyo. Nabababaan ninyo. Sasabihin nyo sa Sea Oil.